Yon, good evening mga kapangil. Andito na naman ako, nagsasabi sa inyo, laban lang mga kapangil, no? Araw-araw laban lang. Pero gabi ngayon. <laughs> So yon, andito ulit ako sa bukid, ano? Pero ako lang mag-isa, hindi ko kasama si Pengay tsaka si Kakuks. Kasi mag-spray ako ngayon mga kapangil, kakatapos lang kasi ni Kakuks maglaba. No, talagang dalawang araw din siya naglaba mga kapangil sa sobrang dami ng ano namin, labahin. Yan, bilib din ako kay ano eh, bilib din ako kay Kakuks. Bilib din ako sa asawa ko ngayon mga kapangil, talagang pati rin siya. Kinakaya niya din mga kapangil ang ano, ang laban. <laughs> Laban. So magpapainit lang ako ng tubig at mamaya yun ang gagamitin natin pang kape. Kakape ako mamaya mga kapangil. So uwi din ako mamaya mga kapangil, uwi din tayo. Eh doon kami muna matutulog. At saka ano pa, ako ang nagbantay kay Pengay mga kapangil. At ano, may nangyari pang masama kay Pengay mga kapangil eh. Na ano siya, na nauntog yung ulo niya dito nung binabantayan ko. Nauntog yung ulo niya dito, yung noo niya sa ano, sa pintuan ng bahay. Ayun, dumugo. May sugat dito ganyan mga kapangil, guhit. Ang bilis kasi ni Pengay. Tsaka ano din, hindi ko nabantayan ng maigi mga kapangil. Siya na, magpapainit lang tayo. Tapos magsiset up ng pang spray. Okay. Yun. Talagang ano siya, maapoy. Maapoy mga kapangil. Ayos na, ayos na. Yun, update. Ito yung mga tanim naming okra. Maliliit pa sila mga kapangil. Disprayin ko na din. At ito naman yung huling tanim na mais. Ganon din mga kapangil, na sprayan na din natin. Sabay-sabay na to. At syempre yung patola natin hindi mawawala yan mga kapangil. Na-sprayan ko na din. May tagabantay pa siya oh, mga kapangil oh. Ito yung mga talong natin mga kapangil oh. Sprayan na natin. Mamaya dun tayo sa mais. Nakaw, masukal yon.
Ito yung talong mga kapangil na sobrang daming bunga. Makikita nyo pag lumabas na sila. Ngayon pa lang kasi mga bulaklak pa lang sila. So makikita nyo. Makikita nyo mga kapangil soon. Soon yan. Sobrang dami magbunga to. Yun, papalaban tayo sa mga mais mga kapangil. Sobrang sukal. So sprayan ko na lang mga kapangil, no. Yun, tapos ko nang sprayan lahat ng mga tanim mga kapangil at grabe. Grabe nga talaga. Kasi sobrang tataas ng mga mais. Ay, hanggang dito mga kapangil. Ngayon lang ako nakapagtanim ng panglagang mais na ganun kataas mga kapangil. So ipapakita ko na lang sa inyo bukas kasi madilim. Pangit sa video. Bukas na lang. Bago tayo umuwi, ibigyan muna natin ng feeds tong mga alaga nating baboy. Isa pa. Yan, good morning. Good morning. <laughs> Yan, magandang gabi. Gabi na to mga kapangil, oh.
Ay wala, pinapaaga mo yung Halloween.
Gabi.
Mukha tayong kanya.
<laughs> Wala tayong ano ah.
Multo.
So yun, nagbibiyahe kami papunta sa bagong bahay. <laughs> Sa bukid, dito kami.
Ulit.
So, mga anong oras na ba?
Saan?
Anong oras na?
Alas mga 9:30. Oo, basta alas 9 na.
9:30. Alas, basta lagpas alas 9 na. Kala ko pagdating natin dito matutulog na tayo eh.
Hindi pa.
<laughs> May trabaho pa pala.
Marami pa.
Yung baboy. Yan, yung baboy pa, pakain.
Yung baboy natin, baka magkapsot na sila.
<laughs> Yung dalawang baboy. Sorry.
Oh, namayat na yung si Linda.
May ano, nakaharang. Hello, Linda. Gusto kami, Linda. Ayan o.
Linda. Yan, mamaya lang. Kain mamaya. Yun, ano kasi, pina-check namin si Penggay. No, yung ano, yung kanyang sinabi ko kanina na ano, nauntog niya.
Yeah. Oh,
Nauntog siya sa pintuan mga kapangil nung binabantayan ko.
dito niya. Hindi ako mapakali eh.
Hindi mapakali lalo na si Kakox mga kapangil na hindi mapa-check up. Pero awa ng Diyos, okay naman mga kapangil.
Tapos bukas na naman magpapabaksin tayo ng
Tapos bukas magpapa
vaccine. Mag-booster niya.
vaccine booster ni Penggay. Okay, so mag ano lang kami mga kapangil, mag eskarga.
Diskarga.
<laughs> Dami tayong karga mga kapangil. So si Chewy, ayan o si Chewy. Sama natin. Diyan ka muna Chewy, may ka na bumaba. So, dito ko, yun o, baka umulan dito. Hello? Hello kubo. Ayan, yung kubo mga kapangil. Ayan na si Kakox.
Walang lamok.
Ano yan?
Parang walang lamok.
Walang lamok?
Oo.
Baka umuwi ng ano. Umuwi din tayo.
Tumatayag sila eh pag nandito na tayo.
Okay.
Bigyan natin ng yung mga
Oh, Linda. So lalagyan natin sila ng ano, katol mga kapangil. Inaawa kami. <laughs> Awa kami.
hello, Kimon pag sibagid. Malaki kami niya.
Dito eh. Ayan o. Yan o, sa katunayan may mga katol na dito. Kawawa. Pansuporta din nila sa ano. Ayan. Ayan. Yung isa, meron din yung isa. Yun, maraming gagawain. Maraming gawain dito sa bukid mga kapangil. At ayan, unti-untiin natin ang ano, paglilinis. Unahin lang natin yung mga tanim. Then pagkatapos itong mga damo. Mahirap na din. Gaya ng mga advice nyo, mahirap na. Yan, meron din dito. Sigurado. Kumakain din sila ng sagisi eh. Ayan. Muna yan. Ayan.
Yan, tapos <laughs> yun na yung mga gamit namin mga kapangil, no. Ibababa ko lang mga kapangil. Pero may ito yung playmat ni Penggay, kailangan niya ito mga kapangil, no? Eh, ang likot talaga ni Penggay. Sobra kaya <laughs> nauntog. Siyempre mga kapangil, kahit na walisan natin bago tayo umalis, walisan pa rin natin. Yan. Tsaka may isa pa akong problema dito.
Ano?
Yung pinaka mahirap gawin na alam ko sa sarili ko.
Five little ducks. Ano? Ano?
Itong foam.
Oh.
Itong oo, yung ano niya, balot niya.
Five. Maglagay. Five little, oh.
Mahirap yan mga kapangil.
Five little ducks go up on. Uy, dati kami.
Dito lang.
Over the hill.
Heto na. Heto na. <laughs> Heto na.
I like it.
Mahihirapan tayo dito. Paano bang tamang paglagay nito mga kapangil? Pinaka-challenge gawin. I like it. Wow. Tumigil na yata yung ano dyan. Nagpapa-concert dyan. Si Penggay. Gusto laging kinakantahan. Si Penggay, gusto lagi kinakantahan. Ah, sabi ko na nga ba eh.
In your mouth.
Ito yung ano, concern ng mga ano, subscribers natin. Ayan.
To the floor, put them in your
Isa to. So lagyan natin ng grills mga kapangil para safe na bintana.
one little finger, one little finger, one little finger. Point to the ceiling, point to the floor. Put them in your
Oh, pwede na umakyat.
Akyat mo ta, sige ako.
Pengay, bago magsabit ng moskitero. Halika na.
Oh, tama na. Gusto mo rin.
Yan.
Mama mo.
Yan. Yan.
Ano mayabot? Hello.
Yan. May kan? Na?
Yeah, flashlight mo rin naman ito tarong ka.
Woo!
Yeah, flashlight.
Oh.
Lakit.
Woo! Higa! Higa na! Higa! <laughs> Bakit? Natitimanin? Ha? Higa dito. Sini. Higa. Kanta-kanta. Kanta-kanta. Five little duck went up one day over the hills and far away. Hello, Papa? Lalo, Papa? Hello, Papa. Na? Hmm. Hindi. Hindi. Buyabo. Kan. Buyabo. Ha? Ah! Hello.
Tatay, dali pa pang kanta. Apay nakasara ito eh.
Five little duck.
Kasara pa pala. Buksan mo na. Para natin isara.
Tara natin mamayang ano, mamayang
Hindi kitain yan.
Ito ang lagyan natin ng grills.
Hmm?
Sarahan natin mamaya pag matutulog.
Ban bantay turut di ayan mi.
Turo-turo ti ayan mi kabalyo
You can baka ti kadwami.
ti kadwa mi
Bul bulong ti kay kayo tilinong mi.
tilinong mi
Ano?
ati nga taliti armas mi.
Hmm? Tata? Tata pa
Apples, apples, apples are good for you. I like them. Wow.
Wow.
If you're happy and you know you clap your hands.
Head. Shoulder. Ay, tira na yung libro.
Okay. Wait lang, wait lang. Yan natin si Linda. Saradong gutom na itong mga to. Oh, good night na, matutulog na kami. Yan, good night na mga kapangil. Kita-kits tayo bukas. Late kasi daming ginawa ulit mga kapangil, no? Okay.